Mabo tofu.
雨やんでよかったね。
Ante yung gatang ti masida. Ah, nabannogak nagpigsa ti tudo ta ang lakas ng ulan. Grabe. <laughs> Tapos bigla nga in-stop na met lang. So, sobrang ulan niya kanina. Buti na lang talaga tumigil siya kasi ngayon punta kami dito sa supermarket. Bibili kami ng ingredients ng mabo tofu na lulutuin ko for dinner. Yan, first time kong lulutuin ito kasi ano, nakita ko sa school. Siniserve nila sa school, kaya sabi ko kay Han, sige, bili tayo ng ingredients ng mabo tofu para ano naman, para maiba. Kasi laging Philippine food yung niluluto ko most of the time. Baka na-miss niya din kumain ng pagkain nila dito sa ano, dito sa Japan, may Japanese food. Pero sabi na Han, itong mabo tofu is ano daw, galing ng lutong China talaga to. So, sige, tingnan natin. Sana magustuhan niya yung luto ko. So, ngayon, it's Thursday. Wala namang masyadong tao dito sa supermarket. Bibili lang kami ng ingredients kasi wala kaming lulutuin for dinner. Ground pork.
ポークだけ？
So, ground pork.
じゃあこれね、ミックスじゃないね。
うん。 Ito nani?
あ。
えー、すごい。いっぱいね。
パンあるよ、どうしよう。いっか、いっか。
Tofu, tofu, tofu.
1個でいい？
うん、いいよ。
焼き鳥。
Yakitori. Wings dito. Oh, my favorite! My favorite! Ito yung favorite ko. OMG. Favorite ko to eh. Favorite. Magluluto ako ng ano, ng anong pangalan niya? Namay wa mabo?
麻婆豆腐。
Mabo.
麻婆豆腐。
Mabo tofu. Luto tayo ng mabo tofu. Luto tayo ng mabo tofu. Yun o, mabo tofu. Wow, oishiso. Oishiso. Tikman nga natin tong mabo tofu na unang try kong lutuin. Itadakimasu. Tingnan natin. Mainit pa.
Oh, yes.
熱いよ。
うん。
気をつけて。
うん。うん。おいしい。Ang sarap. <laughs>
おいしいね。
Ang sarap. <laughs> Okay. Okay. Mm. Perfect, perfect.
少しだけ辛いよ。
うん。
少し。
うん。Meron tayong yakitori.
スキン。
Yakitori skin.
うん。
Likido ka na. Ito.
柔らかいから大丈夫よ。